Magandang umaga po mga kaFarmVin. Alas 6 po ng umaga. Wala pa rin tigil po mga kaFarmVin ng ulan dito sa Quezon. Talagang araw-araw po inuulan tayo. Magdamag po ay naambon. Tapos ngayong umaga biglang umulan po ng malakas din. Ganyan po ang panahon natin dito. Nalakas po. Dito na po ulit tayo mga kaFarmVin. Ay medyo tumila na po ang ulan. Pero kaninang umaga po, alas 6 po ng umaga, ay malakas nga po ang ulan, halos nasa isang oras po. Kaya ganito po uli ang ating ilog po, kalabo. Ayan. Dito po ay kapag ka mga isang oras or higit pa, ay madali po lumaki ang baha gawa ng hindi na nga po nasisipsip ng lupa. Gawa ng sobrang ulan na po, sobra-sobra ng ulan dito sa Quezon po. At tayo po ay pangalawang araw na po mga kaFarmVin sa pagbubunot po natin punla. May kasama na po tayo doon, nandun na po yung tatlo. At tayo nga po ay nahuli, gawa ng nagpapakain po tayo ng ating mga alagang baboy. May dala po tayong ano po, itong thermos. Yan. Tayo po ay magkakape mamaya. Gawa ng malamig po ang panahon. Yan, tayo po ay matawid na uli. Kahapon-hapon po ay maganda na po ang ilog. Kumbaga po ay ano, maliit-liit na. Ayun nga po, kapag ka biglang umulan po, ay talagang mabilis po lumaki ang tubig. Yan, kumusta na po kayong lahat? Ay dini po ay okay naman po kami. Yan, tuloy po ang trabaho natin sa palayan, sa bukid. Kapag po natapos yung ating bunutin, ay bukas po tayo magpapatanim. Malakas pa. Yeah. Yan. Wala pong tigil. Yeah.
Wala pa po si Pare Andy. Siguro po may gawa pa. Yeah. Ayos na po. Dito na po tayo sa tabi mga FarmVin. Yeah. Yan. Ayos na po. Nakatawid na. Dito na po tayo. Ano yan? Pakyaw. Utoy.
Oo.
Aba, tigis na po kami oh. Dalawa doon. Si Pare Atan po sa dulo. Dini po tayo. Yan oh. Pakyaw. Yan si Kuya Itan, Kuya Itan.
Magandang umaga po.
Oh, maulan na umaga. Walang sawa ano si paring Jogar pre.
Maulan na naman baga ho.
Hello po, magandang umaga. Ang walang sawang ulan.
Oh. Tuloy ang trabaho ano pre.
Tuloy po ang trabaho.
Tulong-tulong po kami din ay. Nang matapos na makakagraduate mamaya siguro aray. Pag may dumating pa ay. Si paring Andy wala pa raw.
Wala pa ho.
Wala pa nga.
Masama baga pakiramdam po nung kahapon.
Kahapon.
Inisip ko yun eh.
Inisip po baga po.
Ay, baka nga sumama pakiramdam. Nako. Paring Atan pre.
Umaga po.
Bah, nakaguntis na. Pinaghanda na. Pre.
Ha?
<laughs> Pinaghanda na.
Kahit na kami.
Matalas ang dahon. Saan ka kumuha doon sa may sitawan pre?
Oo, yun po.
May isa doon.
Gagasgas eh.
Oo nga. Yan po. Ah, yun po yung ating ilog oh. Talagang labo. Yan. Wala na po tayo.
Yan, lago na po oh. Ano pre? Talaga pananim na ayo. Sandakal mahigit, isa't kalahati na. Ah, dalawa na nga ay. Oh. Ah, Laguna po. Talagang pananim na po. Wala nang hihintayin na rin. Kundi itanim na ang ano pre. Naabala po naabala ay gawa ng ano, panahon natin. Ari po sana ay ano na, tanim na ari. Sana po ito pizza size po ay hanggang 5. Ang ngayon po ay 14 na ay. Pare. Ah. Isang linggo na, 10 araw na pala halo. Hanggang 10 araw po ang ano, abante. Yan, dumating din po si pare Andy pre. Tara.
Magandang maulan po palang umaga.
Oo. Tara.
Wala tigil.
Walang tigil. Tama, meron na muna pre. May kape doon na, tsaka tinapay, ha?
Oo. Yun ang gusto ko.
Tara. <laughs> Kakunti naman na ito. Baka ito yari maghapon pre, ano? Bakit may gabi pare doon punla, gabi?
Grabe.
Aba, masama yun sa ganyan.
Pula yan.
Ha? Anod.
Sadya yan.
Anod pre, ano? Yan po, oh, gabi na po ang tinatanim ni Utoy, oh. <laughs> Tara, Toy. Gabi ng tinanim mo din eh, sa side mo. <laughs> May girin pampangatin, pare. <laughs> Ah, pag ano po ang damo, nakakalungkot, pare. <laughs> Ah, ah. Ating ang traktor para mamayang hapon to. Pag nakatapos, ano pre? Ito po. Papaigahan lang po namin mamaya. Pagkatapos, ating ang traktor niyan para malinis po ulit. Tara pre, mamerienda muna. Matimpla muna tayo doon. Tayo po magayak po ng pagkakapehan po. May dumating po dito po sa mga FarmVin yung malaki po, laog po, ayan oh. Yun, na ingaw po. Ating binibigyan po ng pagkain.
Ay yung isa po natin na dati na pusa po ay ano, nung tayo po umuwi ng Tayabas ay umalis din po nung 24 po. Pero pinakain daw po ni Pare Randy nung hapon, ay naandun pa. Ay nung mga ilang araw po ay umalis din po sa bahay. Ang natitira lang po isa doon. Yung dati pong sadyang dumating po sa atin. Pero yung galing po dito, yan, ang laki pa. Utoy, ano? Yan, ah, laki.
Laki po.
Laog. Utoy, may ano dyan.
Ano?
Kaso yung nga daw isang ano natin.
Basa po.
Oo. Baka meron dyan tasa pala. Ah, pare, oh. Utoy, pahugas ng isa ha. Lima tayo ay.
Yun ang ano, dalawa lang ang hindi nakakabuhay.
Pero nakaari, oh. Naka-video tayo, pre. Ano ba yung mga diding yan?
Yan baboy dyan.
Oh.
Kaya nahilig.
Ano daw?
At si dawan di ay 15.
Chicken eh. So, pwede yun ah.
Pakita pa man parang di. Umahabol eh, sa tulad siyang gawa. Ay, ay, ay. Minamadali ata ako yun. Hindi, umabol pa nila.
Meron ang dalawang didi. 10 ang anak na kaigi.
Oo nga.
Oh. Paano makasurvive yun? 15 pa kaya sa daming iyon? <laughs> Ano to? Ano?
Dalawa nga nagkakarinaw.
Oo.
Hindi ko nga kapre dito mo.
May bunga ba?
Isa size pang anak.
Lalo kung mainit yan, lalo na.
Mapitas pala. Pagkakadami sana ano?
Ang dami na yan.
Mapitas pala ako mamaya. Na, mamaya po mapitas tayo. Tsaka para yung ano, upo malaki ay. Ay, gumulang na. Bulang lang pre.
Natural.
Eh. Tapos luya ano.
Wala mo lang asin.
Taga po, may nut po.
Sige tayo, lagi pa sige.
Asin at bawang.
Yun lang.
Luya. Na.
Tapos may pritong ano.
May pritong pork chop. Tatabi mo yung pork chop.
Yeah.
Kain mo yung bulang lang. Masarap ng ulam, bulang lang.
Aray.
Hindi.
Pre, meron tayo.
Baka wala na lasa minsan. Puno mo na.
Hindi, maganda yung parang mainitan.
Meron na po tayo. Lechon.
Ah, binigyan na kita eh. Bigay mga uli, are, oh.
Ano po?
Are, bigyan mga pare. Sa pusa, pre. Yan. Lahat na yan, pre.
Ang laki ng boses ano.
Ikaw, matuto ka maghanap ng
Lechon po, lechon.
Tinapay nga lang.
Oo. Ah, kaya naman kumain, ano.
halkab. Hindi talaga yan.
Salamat po.
Oh.
Tinapay po tayo.
Mamison. Mansiramon.
Sarap pag may kape po.
Kape ay mainit na ulan, sarap eh. Lalo na umuulan, ano?
Ano?
Mainit.
Yung parang itlog nasa na?
Ewan ko, nalimutan ko.
Nilaga mo ng dalawa pare. Nilagay.
Kinain na namin, no?
Nilagay niyo?
Nilaga nyo. Kala ko ininom nyo.
Lamsa.
Hindi.
Nalimutan ko na eh. Idudurog lang pati yung pagdala ko.
Ayun palang bibisita yung sitaw. Meron dyan eh.
Talong, talong. Gulang na.
Nasaan ba?
Huh?
Meron.
May pala oh.
Bulang lang. Okra pala, okra.
Okra eh, lalo na.
Ba't may tumulo? Tabi.
Lalamig.
Nadami yan.
Dadami pala yung higop, nadagdag.
<laughs> Ano, umulan na uli.
Yung sinasabi ay, pag humahaba ang init, ilan buwan ang init nung nakaraan?
Ay, mahaba yun.
Tagal. Anong kakaunti rin? Ngayon taong ito. Hindi natin alam kung kailan iinit.
Dapat balanse lang ang panahon. Pangit na ang panahon ngayon ah.
Ay,
Pag uminit ng matagal-tagal, babanatan naman sobrang tagal din ng ulan.
kung hanggang Marso pa daw ang ulan, grabe naman kako mangyayari na sa.
Dahil isang linggong init, isang linggong ulan. Ay, pero pag straight isang linggo, eh, lubog, lubog din.
Ito'y. Santo ka lang, hindi ka Diyos.
Ano daw?
Kuya, santo ka lang, hindi ka Diyos.
Hindi ka lala pa rin gagawin yun. Wala pa rin.
Sabihan ko kanina.
Parang ba dito? Ilan kayo?
Kay paring body apat.
Apat.
Mami Lali, tatlong malalapad din. Yung baba.
Yung babae hindi na.
Teka, kaya lang ba? Nakatapos na po tayo mga kaparmbin magmerinda. Tayo po ay ano, matingin po ng sitaw po din eh. May mga bunga po ay. Titingnan po natin kung may pwedeng pitasin po. Ating pananghalian po. Magbubulang lang daw po. Ayun oh, ari po mga kaparmbin. Oh, yan. Yan. Unang pitas po mga kaparmbin sa ating sitaw. Meron pong pangilan-ngilan na ano, nabunga na. Ay ating kukunin gawa ng ito po ay magulang kapag ka hindi kinuha. Yan, hindi pa pwede eh. Madamo po ito. Gawa ng ang tagal na po ng ulanan ay nalago din.
Ay. Ating gagrass cutter na lang itong pagitan po kapag ka gumanda-ganda ang panahon. Para po mga kaparmbin, oh, yun, oh, yun. Yan, salamat po. Thank you Lord po mga kaparmbin. Gawa ng kahit po sobrang ulan din eh, ay tuloy po ang pagbunga ng ating sitaw. Yan. Oh. Ito po ay ano ay simula ng itanim po ay ano, talagang inuulan po. Nakasurvive po ang ating sitaw. Kahit pa paano ay nagkabunga po. Kaya ito po ang ating sitaw ay siguro mga kalahati lang po nagkaigi nga po. Dahil sa sobrang ulan ay yung iba natunaw po. At tayo nga po nun ay nagpasunod ng ano po, ng kalahating kilo uli. Yeah. Ay wala din po, natunaw din. Yan, ari po. Bali wala po yung ating pinasunod doon. Ay kung mainit po ang panahon mga kaparmbin ay ano, ito po ay anong daming bunga na. Gawa ng, kumbaga po ay nasa hustong gulang na ito, yan oh, mga bulaklak po. Ay mamumunga na po ito maigi. Kaya nga laang po ay maulan din eh. Para po siya natabal. Yan oh, ang dahon oh, pagkakalago. Yan. Pero sana ay kapag gumanda ang panahon siguro yun. Oh. Yan po. Yan po. Oh. Ay kung tayo hindi nagtanim, eh di wala po dito mapuputo tayo. Pasalamat na rin po gawa ng may nabunga na. Ayan po. Oh. Matigas. Yan. Ating uuliin po lahat. Ito po mga kaparmbin, puno ng ano po, upo. Titingnan po natin kung may bunga po. Yan po. Laki na po. Yun. Salamat po. Thank you Lord po. Yan oh. Bulang langin po mga kaparmbin. Oh, ganda. Laki po. Ah, dalawa oh. Pero aring isa po ay ano, maliit pa. Isang araw na po ito. Yan oh. Yan. Isa lang po ang ating kukunin. Gawa ng bata pa po aring isa. Ating bubulang langin po. Sarap nito. Yeah. Upo na may sitaw.
Malutong-lutong po ito mga kaparmbin. Oh. Sariwa. Pang-ulamin po muna itong ating mga pipitasin ngayon. Kakaunti pa po ay. Pero pag gumanda po ang panahon nito, dadami din po ang bunga nito. Para po mga pansunod. Oh. Iyon. Marami na. Dulas. Yan po. Oh. Pangalawang araw po hanggang tatlong araw yan ay ah. May putihin na naman. Huglaan po mainip ay. Ito. Pwede na yan. No. Yan, ang pagkamahal po ng gulay ngayon. Ari pa, oh. May tayo may napipitas na libre din eh. Ito po yung ating mga nakuha mga kaparmbin, no. Sili, okra at talong. Bago pala lang po yung talong. Kaya ito lang po muna. Bago lang po nabunga ay. Isang upo, sitaw po. Ay, bukas pare kay mainit pre, ang liwanag dun oh. <laughs> Nagaliwanag eh. Pangitaan pre yun. <laughs> Pag yan ay hindi uminit, uulan. Ganun lang naman ah. Utoy. Dalawang bagay lang naman yan ah. Ay, pag naman nakatila po, tilang-tila.